Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Isang mainit na araw na naman. Tayo po muli ay nandito sa likod bahay. Dito po sa kung saan meron tayong papaya. Ito po ang aming papaya sa likod bahay. May hinog na naman. Napakagandang tingnan sapagkat likod bahay lamang ito. Magkakaroon ka ng ganitong papaya. Napakalaking bagay po. Hindi na po tayo bibili sa palengke ng pagkamahal-mahal ng mga prutas. Samantalang dito sa akin, ayun, may maliit pa doon. Ayan po, haharvestin na lang namin ito mamaya-maya. Pwede ito sa merienda, palalamigin muna sa ref. Oh, ayan po. At ang kapitbahay namin, ang kanilang pader. Ayan, nandyan lang po. Ayan.
Mga kagala, nandito rin tayo sa ating munting halamanan. Ayan po. Buhay na buhay ng aking mga halaman. Ito lamang po ang bulaklak ng aking halaman. Paki-comment naman po, ano po bang klaseng halaman ito? Nagagandahan po kasi talaga ako kapag ang halaman ay may bulaklak na kulay pula. Maganda po sa aking paningin. Ayan ang ibang mga halaman. At ito pong halaman kong ito, pamilyar ito sa inyo. Subalit, taon-taon po, 4 years na, ay lagi pong pinupuntahan ito ng paru-paro at nangingitlog at yung kanyang anak dito po pinapalaki. Isang linggo lamang po kasi ginagawa nilang pagkain ito. 4 na taon na po na laging ganoon. Last February, hindi ko lang po na-content. Napakaganda nung anak ng paru-paro na uod pa lang. Ayan po. At dito naman po sa halamang ito, ayan, pinagbuhol. Paano po ba yan ginagawa? Paki-comment naman po kung paano. Ayan po. Namumulaklak na. Ayan. Ayan ang pagkakabuhol niya. Paano ginagawa yan? Kagaya niyan. Pinagbuhol lang. Ayan.
At ito naman ang halaman kong itong isa. Hindi ko po alam yan kung anong klaseng halaman yan. Ay nako, 2 taon na ganyan pa rin. Hindi umaasenso, hindi rin namumulaklak. Hindi ko rin alam kung anong klaseng halaman po yan. Okay mga kagala, patuloy lang po tayong mag-subscribe, mag-like sa ating munting channel. Maraming salamat sa inyo at sa muli, isang mainit na umaga na naman. Sigurado maghapon na naman po ito.